Huwag katampan mo kuwang.
Sige, sige.
Ano ka
Hmm, ganito karami. Meron pa doon. Naisunog ko, ito ang Santo Niño, Palaboy Santo Niño de la Suerte na ipinagbabawal ng simbahan.
Tamang papaano nito papalagabla.
Oh, para sa uh, information ng lahat, ang nagsimula dito, isang babae na umano'y mapasukan ng Santo Niño. Kaya kumakalat itong mga imahe na ito na ipinagbabawal talaga at maraming hindi alam na bawal pala ito. So, ito, ang, ang dami. No? Yung iba na confiscate nilang Father Danny at ang iba ay isinusuko. Kaysa mga kapatid nating mga nanonood na merong ganito, so isuko nyo yung mga Santo Niño de la Suerte, Santo Niño, Palaboy, ang dami, no? Oh, so may gagawing ritual uh, sa pag-dispose ng mga imaheng ito na hindi naman ayon sa liturgy ng ating simbahan.